Ang pagod na ating nadarama ay iba't ibang klase. Ang bawat isa sa mga ito ay meron din namang kani-kanyang solusyon. Mahalagang alalahanin na ang pagod ay nagpapakita ng ating mga limitasyon at lumilikha ng pagkauhaw sa makabuluhang solusyon. May mga pisikal na pagod na panandalian lang. Ito yung uri ng pagod na pisikal na kapahingahan lang ang kailangan. Minsan yung nakatulog ka ng mahaba o mag-day off ka, eh mararamdaman mo na agad ang pagbuti ng pakiramdam. Meron din namang pagod na bunga ng kakaisip sa solusyon sa isang problema. Yun bang kahit di ka naman pagod sa pisikal, pero sobrang stress ka. Minsan gusto mong matulog pero ayaw kang patulugin ng iyong isipang pilit pa ding inaalala ang mga kaisipang gustong masolusyonan. Yung makahanap ka ng solusyon o yung matagpuan mo ang agapay na hahango sa iyong problema ay isang malaking tulong. Ito yung mga panahon na nasasabi natin na parang nabunutan ako ng tinik sa lalamunan. Nandyan din ang pagod bunga ng pang-aabuso ng ibang tao sa iyong kabutihan. Yung tumulong ka pero parang laging kulang pa at laging hinahanapan ka pa kahit hindi ka naman dapat inoobliga. Nandyan yung nagpatawad ka pero tila yung pagpapatawad mo ay naging dahilan pa ng patuloy na pagkakasala laban sa iyo. Yung pagod na ito ay resulta ng pusong sawa na sa paulit-ulit na sitwasyon. Isang pagod na pakiramdam mo ay hindi ka na makakaahon. Nandyan ang pagod ng desperasyon. Isang uri ng pagod na bunga ng paulit-ulit na kakapusan ng iyong kakayahan sa mga suliraning dumadaan sa iyong buhay. Halo-halo na dito ang mga problemang galing pa sa nakaraan, ang kasalukuyang pinagdadaanan, maging ang alam mong problemang haharapin pa sa kinabukasan. Pero bago ka mag-isip na ang tanging solusyon ay ang umayaw na lang sa sitwasyon, alalahanin mo ang sabi ng Bible. Kaya huwag kayong mag-atubiling lumapit sa trono ng maawaing Diyos para matanggap natin ang awa at biyayang makakatulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Anumang uri ng pagod ang nararamdaman mo, tandaan mo na dumarating ito sa iyong buhay upang makita mo na may limitasyon ka at hindi ka idinisenyo para mamuhay ng mag-isa. Ang pagod sa buhay ay nagpapaunawa sa atin na kailangan natin ng Diyos sa ating buhay. May mga pansamantalang pagod na meron din namang pansamantalang solusyon. Ang buhay ay binigay hindi para maranasan lang ang bigat ng kapaguran, kundi upang makita at maunawaan na sa bawat kapaguran ay may laang katugunan at kalakasan. Dinadala tayo ng ating kapaguran sa tunay na kasapatan na sa Diyos lamang matatagpuan. Laging alalahanin na ang kasapatang ito ay para sa iyo at ito ay laging laan. Asa ka pa.